Pinapatanong ng isang listener na O F W kung si Senator Bong Go raw ba ay may malasakit din sa mga O F W. Abe, alamin na natin sa Siyasat Presents D W I Z Track Record Report na ito.
Isang tanong ang iniwan ng isang listener na O F W kung mayroon din bang malasakit si Senator Bong Go para sa mga katulad niyang O F W?
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record.
Ayon sa aming pagsisiyasat, noong two thousand nineteen ay final ni Senator Bong Go ang Senate Bill two oh two o ang Department of O F W Act of two thousand nineteen. Layunin nito na gawing umbrella agency ang Department of Overseas Filipinos upang matugunan ang mga issue kabilang na ang pagbibigay ng proteksyon sa mga O F W at mga suliraning kinahaharap ng mga ito at ng kanilang mga pamilya. Pati na rin ang pagbibigay ng pinansyal na suporta sa mga migrants na nakararanas ng problema sa pamamagitan ng paglungsad ng Overseas Filipino Assistance Fund at pagbibigay ng trainings at loans para sa mga Pilipinong nagnanais na manatili na lamang sa Pilipinas. Higit sa lahat, hangad ng nasabing bill na pag-isahin ang mga ahensya na may kaugnayan sa pagtugon sa mga pangangailangan ng mga O F W upang magkaroon ng koordinasyon sa pagitan ng mga ito. Bukod pa riyan, nais din ito na magpatayo ng O F W Malasakit Centers para sa mga O F W at kanilang mga pamilya sa mga probinsya at sa mga pangunahing lungsod sa bansa. Para sa Siyasat Presents D W I Z Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.